Mga kastorya, nandito tayo ngayon sa Plaza Rizal, Malaybalay City. Mamaya, pupunta din tayo sa Provincial Capitol. Kung titingnan nyo, makikita na talaga natin ang magandang dekorasyon, ang mga Christmas symbols, ang Christmas tree, star, gift, mga maliwanag na ilaw na kumukuti-kutitap. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Lilibutin natin ito ngayon. Samahan niyo kami. Mga kastorya, ngayong Pasko, lagi nating nakikita ang Christmas tree, ang makinang na star, ang mga regalo, at ang kumikislap na Christmas lights. Pero napapaisip ba kayo kung ano ang pinagmulan ng mga simbolong ito? Bakit hindi nawawala sa bawat bahay, plaza at kahit saan tayo magpunta tuwing December? Ano kaya ang kwento, tradisyon at dahilan kung bakit naging bahagi sila ng Paskong Pinoy?
Um, para sa akoa, ang gift is kanang wala nimo gi-expect nga moabot and then libre na siya. Ah, number one is kining kinabuhi nga nasa tuwa karon. So para sa akoa muna ang gift nga gihatag sa tuwa sa Ginoo, which is murag dili gid nimo mabayran ba bisag pila pa ka kwarta imo ang ihatag. So muna para sa akoa ang gift.
Salamat kaayo, sir.
Fights, fights.
Unsay meaning aning Christmas symbol na star sa imuha, ma'am?
Mo'y mo'y guide siya nga matultulan og aha dapit ang natawo ang Ginoong Hesus.
Wow, salamat kaayo, ma'am.
Ah, guide siya sa ah.
So, mao po na ang guide sa atong kinabuhi, ma'am. Uh, unsa imong mensahe sa imong pamilya karong Christmas?
Akong pamilya <laughs> karon kay medyo sad, medyo happy sad. Dayon, Merry Christmas na lang.
Ah, Merry Christmas po, ma'am.
Oh.
Sir, naay tulo ka symbol, sir, ba, sa Christmas. Christmas tree, gift, og star. Unsa imong ganahan sa tulo, sir?
Christmas tree.
Oh, ngano man, sir? Nganong ganahan ka sa Christmas tree?
Kay nindot tanawon, magsiga-siga, magkidlap-kidlap.
So, ganahan kay kag tan-aw.
Oh, ganahan tanaw.
Makalipay gid siya, sir, no?
Makalipay, maka makawala sa kakapoy.
Unya, kumusta man ato ang negosyo karong Christmas, sir?
Naa poy kuan panagsa nga mo palit ah.
Nagsaro, sir?
Usahay na panagsa. <laughs>
Yes, sir, unsa man imong mensahe sa imong pamilya karong Christmas?
Ah, hinaot ang mga akong pamilya nga may lawas kanang ilay, mga dili ilayo sa mga sakit. Ah, magsaul hinaot kanang magsaulog sila sa karon maabot tayo Pasko nga malipayon.
Yes, salamat.
Unsa pod ang
Salamat pasabot sa lights sa imo kanang Christmas, di ba daghan gyud kay na lights, ma'am, no? Kumukuti-kutita pa gyud. Unsay pasabot ana nimo, ma'am?
Kuan ang pasabot nako sa kaning lights kay kuan Simbolo sa kanang happy ang kuan family ana. Dayon magkahiusa pod. Ay ini ba December kay ang mga family kay araw magkahiusa. Then ang mga bata ganahan makita gyud nato nga happy ba.
Ma'am, salamat kaayo. Merry Christmas sa inyo, sir.
Thank you.
Nay, mensahe nimo karong Christmas sa sa imong pamilya.
Merry Christmas lang sa mga pamilya ko, mga Castro ah.
Unsay unsay wish nimo sa ilaha karong Christmas?
Ma malipayon kita tanan.
Uh, salamat.
Okay.
Merry Christmas, Nay. Sa gitna ng makukulay na dekorasyon ngayong Pasko, may mas malalim na paalala ang bawat simbolo na nakikita natin. Ang Christmas tree, puno ng pag-asa at bagong simula. Ang Christmas lights, liwanag na nagpapatuloy kahit sa pinakamadilim na gabi. Ang Christmas star, gabay na humahantong sa tamang landas. At ang regalo, puso ng pagbibigay at pagmamahalan. At sa dulo, iisa lang ang mensahe ng lahat ng ito. Ang Pasko ay panahon ng kabutihan, pag-asa at pagiging ilaw sa isa't isa. Mga kastorya, ang simbolo ng Pasko ay paalala lang sa tunay na diwa ng Pasko, ang pag-asa, pagmamahalan at liwanag ng buhay ng bawat isa. Saan man tayo naroroon, sana dalhin natin ang totoong mensahe ng Christmas araw-araw. Merry Christmas, Malaybalay! Merry Christmas, mga kastorya! Carlitz Stories po, salamat tungkay sa pag-uban. Yay! Merry Christmas!